12 oras nang gumugulong ang pagdinig ng House Quad Committee sa War on Drugs kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hinamon po ng dating Pangulo ang International Criminal Court. Bukas, pumunta na raw ang ICC dito sa Pilipinas para imbestigahan siya. At may mga punto ring naging mainit ang sagutan, partikular na sa pagitan ng dating Pangulo at ng mga kilalang kritiko ng kanyang administrasyon na sina dating Senadora Leila De Lima at dating Senador Antonio Trillanes IV. Saksi si Jonathan Andal.
I'm asking the ICC to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
Ilang beses sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula pa nung presidente pa siya, hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Pero hamon niya sa kanyang unang pagharap sa Quad Committee ng Kamara, magpunta na sila sa Pilipinas para imbestigahan siya kaugnay ng war on drugs.
This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. So I'm asking the ICC through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Hindi raw siya natatakot sa ICC.
The ICC does not scare me a bit. They can come here anytime. No excuses. No apology. If I go to hell, so be it. Bigyan mo ako ng pera, ako nang punta ng ICC doon.
Pinanindigan ni Duterte ang mga patayan noong giyera kontra droga. Inamin din niyang may pinatay na siyang tao.
Kayo mismo ba pumatay?
Ako? Marami. Six, mga 6 o 7. Ewan ko kung natuluyan yung, hindi ko na follow up sa hospital kung natuluyan.
So what
Marami akong pinatay na pulis sa Davao na kriminal. Ako mismo ang talagang humirit.
Iniutos din niya ang pagpatay sa mga manufacturer at distributor ng droga pero hindi raw ang mga drug addict.
Sinabi hindi addict, sabi ko drug dealers and drug pusher. Bakit mo patayin yung addict? Dalhin mo sa ospital. I will admit na ang order ko yung mga drug manufacturers, pati yung mga Big time drug distribution, patayin.
Inamin din niyang nagtanim siya noon ng ebidensya.
We planted evidence. Totoo yan.
So nagpa-plant po talaga kayo ng evidence.
Well, that was a part of the strategy as a mayor.
Inamin din niyang may natatanggap na pera ang mga pulis sa drug war, pero hindi raw ito ang 20,000 to 1 million pesos kada mapapatay na isiniwalat noon ng dati niyang pinagkakatiwalaang pulis na si Royina Garma.
Ito po yung namamatay, binabayad po 20,000 to 1 million.
Hindi yan, sir. May police operation. Alam ng police lahat yan. Pinupunduhan ko yan. O ito, for a particular project. Pagka na-accomplish nila yan, sir, may sobra, magsabi ang police officer o lead official, "Sir, may sobra, hindi na ubos yun. Hindi na yan. For the boy." Yan, sir.
Mr. Chair.
Reward. Correct. Very correct. Talagang totoo. At minsan, bigyan ko pa dagdag.
Ayaw sagutin ni Duterte ang tanong ni Representative Raul Manuel kung galing ang pabuya sa confidential funds ng Office of the President.
Kaya tinawag yan, sir, ng intelligence pati confidential. Kaya huwag kang magtanong kung anong confidential ginawa ko. Confidential nga eh. I am protecting the interest of the Republic when I dispense confidential fund. Do not make me account for something which I cannot do legally.
Pero sa isang punto, sinabi ni Duterte, galing umano sa mga sobrang campaign fund
Sa inyong campaign promise, sabi na po natin.
Did it as a matter of
ang perang ginamit niya sa pabuya.
I still remember that you have mentioned that yung pong pera na galing po sa donation ng inyong pong campaign funds will be utilized for the reward system. You mentioned that and I saw the video.
Sir?
And that's a private money, Mr. President.
Yes, pero galing sa akin. Hindi na private money. Kasi natanggap ko yan. Ano na ako eh, nakahawak ko na the money was, I was holding was already when I was in the official na ako.
Naroon din sa pagdinig ang mga kaanak ng mga biktima ng drug war, dala ang mga larawan ng mga nasawi nilang mahal sa buhay.
Lalo din po kami nasaktan ng kalooban nung time pong nalaman namin na may reward. Parang ganun lang po napaglaruan yung buhay ng mga mahal namin sa buhay.
Mahirap po sa amin talaga na.
Hanggang ngayon po ay walang hustisya dahil po wala talaga pong masusing investigasyon para doon po sa mga pinaslang.
Gayon din si dating Senadora Leila de Lima na nakulong ng halos 7 taon matapos akusahang may kinalaman sa Bilibid drug trade. Katabi pa nga siya ng dating Pangulo sa buong pagdinig.
Naniniwala po ba kayo that si Secretary De Lima ang mother of all drug lords?
Who said it, sir? Sino, sir?
Si Director Ruel Lasala and Reynaldo Esmeralda, former NBI officer in charge ng Department of Justice.
I would like to congratulate them for making this statement.
Absolutely false. Wala po akong kinalaman sa illegal drugs. Kasama lang ho yan sa naging propaganda nila.
Kayo daw po ang Lord of all drug lords.
Hindi ako dadating ng pagka-presidente, sir, kung ganun ako.
That's your last question.
Pasado alas 4 ng hapon, dumating ang anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte at umupo malapit sa likod ng kanyang ama.
10 minutes.
Hindi nagpaunlak ng panayam ang bise. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, inakong muli ni Duterte ang legal na
Hindi yan ang PDEA ko.
That is correct, Mr.
responsibilidad sa mga pagpatay sa drug war.
President.
Muli rin siyang inusisa tungkol sa mga detalye ng affidavit ni Garma.
I have not read the affidavit so that I would not be in a position to correctly really to respond to your question. You are now trying to investigate me. Para kang investigador. You're trying to confront me with the statements made in that affidavit, and you're trying to exact an answer from me. Pagka ganon, maghinto tayo dito. That is not proper.
Mr. President,
That is not fair.
Mr. President, we're not
Hindi pa, hindi. Titindig ako dito.
to other interpellators.
At nang tanungin si Duterte tungkol sa 7 private citizen umano na miyembro ng kanyang death squad,
Maraming salamat po, Mr. President, of that religious affiliation because they
Even if they exist, why would I tell you the names now to you? Ang tingin mo sa akin, stupido? Ibigay mo yung pangalan mo, you put the family and the persons in danger.
Mr.
I got the proper question.
President.
Kung ganon, human life with
muli ring nagkainitan ng dating Pangulo at si De Lima nang tawagin ni De Lima na sinungaling si Duterte.
Pangalawa, kayo, narinig niyo ho yun. He's lying when he said that he does not know Leila de Lima. Noon pong first SONA, di ho ba? Linapitan niya ako. Kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala.
iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is
Dumating din sa pagdinig si dating Senador Antonio Trillanes IV na kilalang kritiko ng mga Duterte. Naglabas siya ng mga detalye tungkol sa ani mga bank transaction ng mga Duterte.
Ito po ay bunga nung nakalap namin na ito pong mga transactions na ito, meron pong kay Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet Avanceña. Ito pong mga ito ay mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni Lascañas na si Sammy Uy. Nagdidividendo yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking in-encash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay while she was mayor, no? Kaya yan ay direct bribery. Na ang pangalan po niya ay Joseph Domesa and identity.
Wala pang pahayag ang mga nabanggit ni Trillanes.
I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. I will sign it, the document tomorrow. And I will hand it kasi magagawin pa ng abogado.
Sa isang punto, may hamon si Duterte kay Trillanes.
There is an iota of magbigti ako. So, in the same manner na kung magbigti ako, si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan. Pero hindi, kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano, ngayon na.
Wala pong
Mr. Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa
ganunan, Mr. President.
Mr. Chairman.
publiko.
Session suspended.
Session suspended.
Yes.
Sandaling sinuspindi ang pagdinig. Sa huli, humingi ng paumanhin si Duterte sa kanyang inasal sa puntong yon ng hearing at pinatanggal ang katagang sampal sa records ng pagdinig. Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.